Unggol ka. Yan.
Oh.
Nahimo mo kay. Eh, binakla. Trabaho mo.
Sinubukan lang kita kung kaya mo.
Ay, sus.
Binakla. Binayot. Oh, sige, testing. Oh, asan ang pagyon ng manok?
Dili.
Saan?
Lalom. Ang anak. Iya.
Makaagi ra ito, patigasin mo muna yung kwan doon. Makaagi ra sa lalom.
Sabihin.
Kut-kuto na na.
Yeah. So, pag kuya ko to.
Oh, sige. Sunod na akong manok. Lagi si Kang ini. Oh. Kaya pawis na pawis ako eh.